I need a sign, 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 just to keep me going. I need a
Hello guys, for today's video guys, isi-share ko lang po yung mga highlight na kaganapan sa aking
Dali lang ka.
Nakaon tas baboy sa kon.
live streaming.
Palit tayo, Wel.
Ayan guys, kain-kain lang dyan.
Anghang.
Gwapo ta na.
Ayan, sige, kain pa more. <laughs>
Sa kon.
Diba? Wala kaming ganang kumain dyan guys. Dalawang sandwich yung kinain ko dyan guys.
Kunin mo na. Ano lang sa akin dalawa.
Tapos yung the rest ko ibinigay ko sa aking brother.
Okay na sa akin dalawa.
Nagpalit kami ng food guys kasi maanghang yung chicken wings. At chick, ano pala, hindi pala chicken wings yun. Lollipop. Lollipop pala. Chicken lollipop. Ayan, gala-gala muna kami dyan guys kasi meron akong hahanapin dyan na bibilhin ko sana. Kaya lang, wala din naman kaya naghanap pa kami dyan kung meron sa iba na nagtitinda ng hinahanap ko po.
Ha? Medium.
Ayan. Ganda po ng mga puno ng kahoy dyan guys.
From all young people. Thank you so much.
Namumulaklak din yan siya.
Ganda dito.
Yung tinatawag nila na rosal.
Ganda.
Rosal ba yung bulaklak na tawag dyan?
Ganda.
Yung white yung kanyang flower. White. Na mabango siya. Parang rosal yata tawag doon. Ayan, ganda po dyan guys sa loob.
Ko gabakal kasi amo ko tako gabakal.
O, diba? May ice cream pa dyan.
Dari may ari dia.
O, yan.
Kana ginagyan ta kay inakag.
Sige lang, pasok lang kayo guys.
Ha, pausok timo ay.
Pasok mga soke.
Pausok ka pati mo.
Presyong Divisoria. <laughs> Hindi masyado madami yung tao ngayon guys kasi uh, maaga pa. Maaga pa yan siya. Pero pag medyo hapon-hapon na siya ba, naku grabe, napakasikip ng ano dyan, ng tao dyan. Kasi yan talaga yung main, main city of Manama. Malaki yan siya guys. Ang daming paninda dyan, kaya lang yung meron kasi kaming suki dyan, kaya dyan na lang kami bumibili sa kanya.
Ko gabakal kasi amo ko tako gabakal.
At saka binibigyan niya kami ng discount.
Dari may ari dia. Kana ginagyan ta kay inakag.
Kaya binabalik-balikan namin siya.
Ha, pausok timo ay.
Hindi naman siya lugi doon guys eh.
Pausok ka pati mo.
Kasi grabe naman pumatong yung iba dyan eh, na nagbibenta. Kung hindi mo talaga siya anuhin, kausapin na babaan mo konti yung kanyang presyo, hindi na talaga babaan.
Kaya doon kami sa aming suki. Kasi kahit hindi ka na magsabi na babawasan yung presyo, binabawasan niya na kaagad. Ayan, let's go, let's go guys. Sana makita ko yung aking hinahanap. Daming mga paninda dyan, kaya lang labas yan siya. Ayan. Iisa din to.
I have lying everything waiting for you.
<laughs> Pag wala akong ginagawa guys, nag-ano lang ako, nagla-live lang ako dyan para malibang ko yung sarili ko guys.
Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand more.
Kaya kung ikaw ay isang O F W, relate ka dyan guys.
I love you for a thousand more.
Kaya ano, libangin mo na lang yung sarili mo.
I I will find you.
Dahil malayo tayo sa pamilya natin guys, kailangan natin lumaban para sa kinabukasan ng ating anak or buong pamilya natin.
Going to stop my heart to I have loved you for a thousand more. I love you for a thousand more.
Siyempre, hindi naman natin matanggihan yung kamag-anak natin pag halimbawa na nanghihingi po ng tulong at saka meron ka din naman, di ba? Kaya dapat tumulong ka rin po.
I have lying everything waiting for you.
Kahit walang ano yun, kahit walang bayad. Basta tutulong ka lang ng abot ng iyong makakaya.
Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand more.
Kaya yan yung ginagawa ko guys. Libang-libang din kung may time.
I love you for a thousand more.
Hmm, di ba? Hmm. Malapit na matapos guys.
I I I will find you.
Sa mga sumusuporta sa akin dyan, maraming salamat po.
Going to stop my heart to I have loved you for a thousand
Shoutout, shoutout po dyan kay Anbangs Vlog, kay Mother Earth, kay Sis Lela, kay Sis Girly, kay Sis Sang John, kay Sis Maricar Vlog, kay Sis Joy, Joy Heart, uh, Sis Tere, Cynthia, at saka kay Senex or kay Ramram, kay Sisi Ren or si Gitubol na nag-iisang Gitubol sa buong mundo.
I love you for a thousand more. Antok ako guys, oh, nantok na rin ako.
At saka po sa iba po na sinusuportahan namin dyan araw-araw. Pasensya na po kung hindi ko yun nabanggit, hindi ko na kayo isa-isahin. Basta lahat po kayo ay sina-shout out ko po lahat ng aking mga supporters dyan na nagsusupport araw-araw sa aking video at nagsusuportahan po sa bawat isa. Thank you, thank you so much guys. Ayan lang po yung aking highlight guys.
Ang mundo walang humpay.
Ano na yan siya, mix, mix, mix na yan guys. Kaya iba-iba yung mga ano dyan, mga pangyayari.
Sa kabila ng lahat ng aking pagsisikap na limutin ka, ay di pa rin magawa.
<laughs> O, diba? Hmm?
Kanta-kanta din kung may time guys, kahit sintonado lang ba. Ayan, kay Ashley, yan, na muntik ko nang nakalimutan.
Hindi naman ako tanga, alam ko na wala ka na.
Shoutout, shoutout dyan guys. Ayan, thank you, thank you so much guys ha, sa panonood nyo palagi.
Pero mahirap lang na tanggapin, di na kita kapiling.
Kahit may L C pa yan o wala, nandyan pa rin po kayo na nagsusupport sa akin po. At syempre po, nagsusupport din ako sa inyo, diba? Hindi naman pwede yun na uh, kayo lang mag-support sa akin.
Iniwan mo ako, nag-iisa
Syempre, suportahan ko rin kayo po.
ikaw ay lalayo.
Ayan po. Thank you, thank you for watching guys. Bye-bye!
Dalhin mo na rin lahat ng gamit mo, pagkat ito'y hindi ko masuot. Hakutin mo lahat ang sa iyo. Tangi ko na lang pakiusap, bayaran mo muna ang iyong utang. Tanggap kong ako'y kalimutan, wag lang ang utang mo sa tindahan. Walang humpay sa kabila ng lahat ng aking pagsisikap na limutin ka ay di pa rin magawa. Hindi naman ako tanga, alam ko na wala ka na. Pero mahirap lang na tanggapin, di na kita kapiling. Iniwan mo ako, nag-i-
Ayan guys, pangalawang paalam ko na yan ha. Ayan, sure na to guys. Ayan, bye-bye na talaga guys.